So mga ka-auto, may test drive ulit tayo ngayon. Nag tumawag lang siya kaninang umaga. Then sabi niya magte-test drive siya ng Stargazer. Eto na. Imi-meet na natin si client sa showroom. Ayan ang showroom namin. Nag-text na siya. Dito na daw siya. So sige po, sabi ko, bababa na po ako. Punta na ako sa inyo. So wait natin. Kilala natin si Sir. Mag-apply din siya ng Stargazer. So pinag-fill out ko na ng form si Sir. Then ito, yung license niya kinuha ko muna. Kasi kailangan niya. Oh. Puphotocopy ko lang. Sir, paper mo na muna ako, sir.
Ah, sige.
Ito po.
Pananagutan ko ba to?
Ah, <laughs> hindi. Ano lang yan, sir.
Tama, dito tayo.
Opo. Sir, okay lang naka-vlog?
Pirma lang?
Opo. Okay lang binidyo ko?
Oo na, di ba nakakahiya?
Ah, hindi, okay lang po. <laughs> Shoutout po kay Sir Peter.
Ito ba yung ano, yung service?
Service po, sir, sa likod. Okay po. So, ito na yung unit ng test drive. Ito. Ibigay ko lang kay guard yung documents. Tapos kukunin ko na. Chip. Sige. So, tawagin ko na si client at mag-start na kami ng test drive. Ito yung service namin. Shout out sa lahat ng advisor dito. Yun o, may tuson pa dito. Sa Santa Fe. Yan. Baka kailangan nyo ng tuson sa Santa Fe. Meron kaming available. Tuson na black, tuson na white, at Santa Fe. Sir, doon na po tayo sa ano.
Ano tayo?
Sa po. <laughs> Shout out kay Sir Peter. Sir, <laughs> tumawag sa akin si Sir kanina. Ah, yun nga, mag-inquire daw. Tapos ito, magte-test drive kami.
Ah, kaiba nga. Test drive agad.
Test drive agad, sir. Mabilis lang ang proseso. Ayan, sir. Ayan yung unit. Premium. Stargazer Premium po. Ay, thank you, ma'am. I-atras ko lang, sir. Tapos, ah, ano. Ayan. So, ipag-drive ko muna si sir. Then, ah, mamaya, para matesting niya muna yung ride. Ako muna yung magdrive, then mamaya siya.
Sir Arlan, kamusta ka dyan?
Okay naman, malamig dito sa Stargazer.
Yes, sir.
After aircon.
Ito ba yung, doon ba nag-work
si Mrs. po. <laughs> so, ayun. Ah, nagpalit na kami ni sir para ma-feel niya yung pagiging yung comfort ng ano, Stargazer. Siya naman ngayon yung magdadrive. Sir Arlan, siya yung mentor natin ngayon, ngayong araw.
Solid lamig.
<laughs> Malamig yung room height, mataas, then yung leg room, ayun, kita-kita naman natin.
Maluwag.
Yan, maluwag. Stargazer natin, sir, yun nga, ah, may Hisense smart technology. Hisense ba, Sir Arlan?
Smart Stream.
Smart stream yung makina.
Mm.
Then, meron tayong mga, may tinatawag tayong mga safety features, sir, na meron kay Stargazer.
Okay.
Ito yung infotainment niya, 8 inch, yan.
Mm.
Then ito, may mga nakatagong tray.
Mm.
Yan. Ang daming safety features nito, sir. Premium. Ano bang target nyo? GLS? Premium or GL?
Yung sana rin kahit yung mid nga.
Ah, yung mid.
Nabanggit ko nga sa kanya eh.
Ah, oo, yung GLS, sir. Mas okay yung...
Kaya sabi ko, pag hindi kaya, di ba? I mean, iniisip ko lang kasi yung range natin, di ba?
Oo. Opo, totoo.
So, siyempre kung saan, ano, kung saan siguro ako ma
Ang difference nun, sir. Oh, pero ipaprove mo, ipaprove namin kayo sa mid, sir.
Hmm.
Para mas ma, ano. Eto, sir. Sige, sir. Start na tayo. <coughs> Ayan, sir. Ito yung instrument cluster niya.
Okay.
Yan. Tachometer.
Hindi naman pala nakaharang to.
Hindi, hindi, sir. Hindi siya nakaharang.
Kaya sabi lang nung iba parang may, ano, sabi ko parang hindi naman.
Opo. Opo. Ayan, sir. Start na tayo.
Pwede pa itaas to, no?
Yes sir, exactly.
Opo, pwede pa.
Ito ba yung manual niya?
Yung sa bandang harap po sir.
Ah, itong harap ito. Saan ba yun? Ito, sa sandalan.
Apo.
Yes, sir.
Bandang harap. Teka, hindi ko makita. Ito ba yung lever?
Ito po sir.
Ayan, sa tabi, sir.
Yung bandang, ito, ito po. Pag hinila nyo pataas yan, tataas po.
Kaya nga, ito, ito yan, di ba?
Apo, apo.
Ah, okay, sige.
Sige, taas nyo lang.
<laughs> Dito ako kumakapal.
Sige po. Yan.
Ayun. Ayan, portable.
Handbrake, sir.
Okay.
Yan.
Bagay, pag nakapark na, hindi na kailangan mag-brake, di ba?
Complete adjustment po yan.
Pag nakapark pa lang.
Hindi na, sir. Oo. Ayan, sir. Ayan, paglalagay mo sa drive, reverse, ito. Ito yung, ano.
Ah, Okay. Ano to? Hila lang, no?
Pero tapakan niyo po muna yung brake bago tayo
Yeah, yeah.
Brake, sir.
kumamit.
Yan.
Ibig sabihin, pag ano, hila lang.
Apo.
Kailangan na pipindutin.
Ah, hindi, ah, may, yung sa ilalim.
Eh, pipindutin to, sir. Yung ibabaw, yan.
Ah, okay, yung lever dito.
Oo, pipindutin po to.
Ah, sige, sige.
Drive.
Yon. Ayan, sir.
Naka-drive na to.
May indicator din dyan.
Ah, naka-reverse po kayo, sir. Naka-reverse.
Naka-reverse tayo, sir.
Ah, reverse pa to.
Oo.
Ah, is- pinakababa po.
Neutral, then, yun.
Drive.
Yes po.
Okay.
Ayan, sir, makikita nyo rin dyan kung nasa drive kayo o reverse, yan, neutral, yan.
Ah, yun pala. Ah.
Check brake nyo muna, sir, ng 3 times, ha.
Okay. Ah.
Check brake nyo po muna. Ayan, tatlong beses. Para matansya nyo po yung lakas ng brake.
Oo, tama, tama.
Ah, lakas naman ah. Wow.
Sige.
Sige. Pwede na.
Sige, sir, start na po.
Okay.
Si Sir Peter, nag-inquire lang kanina sa akin lan. Ah, yun nga. Ah, tinatry niya daw tawagan. Hindi ko masagot. Sabi ko, nagda-drive ako sir, pasensya na. <laughs> So yun.
Ako busy masyado si Sir Ray eh.
<laughs> Hindi, hindi. Nag-drive lang ako, sir. Kaya yun. So dito lang yung...
Hindi, automatic siya.
Oo, sir. Pag na-sense niya na, nabu na yung speed natin, magla-lock na siya.
Mm.
So dito yung route namin ng test drive. Hindi tayo pwedeng lumabas eh, no? Dito lang talaga.
Ah, okay lang.
Ah, dito lang talaga yun.
Ah.
Sige, sige, walang problema.
Ah. Ay, ako pala, di ako naka seatbelt, sir.
Tagal ako nag-drive ng manual eh, puro manual.
Sabi ko na sir, manual.
Ah, okay, oo.
Opo.
Manual driver pala talaga si sir.
Pero sir kasi sa Ah, sir, dyan na lang po kayo.
Pwede bang gumanon doon? Bawal.
Ball, may ginagawa, sir, oo.
Ah, dito, dito na lang.
Baka may ano doon pa po.
Tagal pala
Pero syempre sir,
Yan, dyan na lang, sir.
itong dalhin.
sa panahon ngayon sir, traffic, kaya mas maganda ano.
Yun, sir. Matik. Ang kagandahan, sir, magaan yung manibela niya. Tapos sobrang tahimik, sir.
Naka-reverse na ba ako? Oo nga.
Apo.
Kahit isang kamay lang yan sir, kahit
Oo nga, sobra.
Ah, opo. To- Totoo.
Parang wala.
Sobrang lambot. Sobrang lambot ng lahat, sir, ng variant ni Stargazer. Ganyan siya i- i-manibela.
Oo, grabe.
Ganyan yung manibela niya. Tapos ganun yung engine niya, IVT rin.
Oo.
Intelligent na po tayo lahat. Intelligent na po lahat ng makina niya.
Daliri lang eh.
Ah,
Oo, sir. Totoo.
si Hyundai po may pinakamalambot na steering wheel.
Ganun ba?
Opo. Nilaunch si Stargazer, sir, November.
Ah, okay.
Oo. So, kahit yung iba kasi mga bago pa lang sa paningin nila, kaya hindi pa nila pananiniwalaan.
Hmm.
Unlike sa mga Avanza, sanay na sila.
Oo.
Kaya sabi ko sa mga sa vlog ko, sir, puntahan para ma-test drive, ma ma-feel yung ride ni Stargazer.
Hmm.
So, yun nga, marami maraming nagsasabi na mas maganda yung ride talaga. Then, puntahan natin mamaya, sir, yung ano.
Eh, nakita ko si Sir Ray eh. Sabi ko, okay si Sir Ray. Very accommodating.
Ayun nga, sir, yun nga. Ah, follow, subscribe nyo na rin yung channel.
Ay, oo, siyempre.
Nakasubscribe na ba kayo, sir?
Oo naman.
Yun!
Nung ano pa, kailan pa ba yun? Basta, last, last ano pa. Na- Nakita ko yung mga ano mo eh, tinitignan ko. Marami yung pinanonood, siyempre, tumitingin din ako, di ba?
Oo po. Oo. Marami ako, sir, yun nga. Galing akong Toyota. Pero, sir, masasabi ko na lamang si Stargazer kay Avanza.
Hmm.
Kasi nga, naikwento ko na rin sa iba kong client. Kumuha ng Avanza si sister-in-law ko.
Mhm.
Pero nahihirapan daw sila sa likod kasi nga hindi kasya.
Ah, okay. Ay, mamaya tignan ko nga pala yung ano.
Okay, so sa... Oh, sige sir. Check natin. Check, check na niyo yung likod.
Oo.
Kung totoo yung sinasabi ko na ano. Sabi niya kasi, bata lang daw kasya doon sa third row.
Ah, talaga.
Eh, nasubukan ko na yung Sister Gazer. Kasya ako.
Diretso ko na ito.
Kahit malaki ako, sir. Kahit mataba ako.
Oo.
Eh, wala.
Yung man, yung so
Ma- marami ko masasabi dito na maganda.
Ah, oo. <laughs> 'Di ba? Sabi sa inyo, sir.
Ah.
Eh.
Ang gaan, sobrang gaan.
Si kapag nga after ng test drive, sinasabi na rin ng client, ng mga ibang client na maganda ang Stargazer.
Hmm. Maganda feature. Tsaka hindi, yung nagsabi lang na parang pangit, gano'n.
Ah, gawa nito. Hindi naman nakaharang, sir eh.
Hindi naman, tsaka is- ano nga eh, parang mga rover nga. Tsaka yung mga imported, may ganyan din eh.
Oo, sir. Yes.
Mga imported cars.
Totoo, sir.
Tingnan mo, meron silang mga ganyan silang style.
Sir, si kahit kay Toyota lang, si Race.
Hmm.
Si Race yata yung ano niya, naka oh, nakaangat yun, sir.
Ah, si Reyes parang ganyan. Si ano, si... Pangalan nito yung sa Ford. Territory, parang may ganito.
Yes, sir. Oh, to, ano na eh, ah, papunta na kasi tayo dun, sir, sa mga ganong design.
Pag tinignan mo, yung harap niya.
Nauna nga la, nauna, ayan, pare-parehas na halos lahat ng infotainment.
Ah.
Push start na rin, then nga, ito aircon, sir.
Tsaka para siyang ano, no? Heavy.
Sir, yung aircon natin, nasa 1 pa lang. Kamusta?
One pa lang to.
Oo, kamusta, sir?
Okay.
Malamig, sir, or ano?
Malamig, malamig na.
Malakas, no? Kahit nasa 1 pa lang yung aircon.
Hmm. Tsaka mainit ha, sa labas.
So, kung ipambi-business niyo, sir,
Wala pang tinted to, sir.
Wala pa tit.
wala, di pa to, oh, wala pang team to, sir.
Oo.
Ngayon, kung ipambi-business mo, sir, mas ma, makaka, oh, makakatipid ka sa gasolina dito.
Yun nga eh.
Sobrang tahimik ng makina, sobrang tipid pala nito, sir.
Oo, wala nga eh. Par
Di ba? Parang nakapatay yung engine.
Oo.
Sobrang tahimik nito, sir. Eh.
Tsaka kahit bago lang yung nagda-drive dito, kayang-kaya.
Mhm. Totoo.
Kaya ako nasanay ako, siyempre nung araw pa eh, di ba?
Ilan taon na ba kayo nagda-drive, sir?
Puro power steering dun eh.
Oo po.
Tagal na rin. <clears throat> Naging salesman din kasi ako eh, kaya yung kotse ko, oo, may sales din ako ba?
Ay, okay. Salesman ng ano, sir?
Ano, mga testing equipment, mga electronics.
Ah, okay, okay.
Oh, distributor kami rito.
Ayun, distributor pala si sir.
Noon na, noon na.
<laughs> Oo po.
Tagal na yun.
Pa-testing mo na yung likod mo.
Ah, oh, sige. Testingin na natin yung likod, sir.
Sige, tingnan natin. Sige, sige.
Sige po.
Saan ba tayo? Pwede dito?
Pwede dito, sir.
Pwede dito, sir, sa kahit sa gilid dito.
Dito, dito lang.
Opo.
Opo.
Sige.
Mano to? Responsive naman, no?
Responsive, sir.
Sobra, sir, kasi naka-ato, sir.
Oo. Tsaka, tsaka saltik lang yung ano ko.
Naka-IVT po to, sir. eh. Hmm.
Oo po.
Yung, okay ba ang parada ko?
IVT kasi yung engine, sir.
Opo,
Opo, okay lang, okay lang,
Ah,
drive nyo lang,
sir.
okay na to?
drive nyo, drive nyo lang. Sige.
Lagay niyo lang, sir, sa park.
Sa, sa dulo po, park.
Sa park, sir. Lagay mo lang sa park.
Okay na yung ganon.
Yan. Opo.
Apo, handbrake.
Tapos, tignan natin yung, ano, sir, yung sa likod. Yan, titignan namin yung ah, upuan sa likod. Kung totoo nga ba yung sinasabi ko na mas maluwag to kaysa sa ibang MPV segment. MPV na sasakyan. Ayan, sir. Ano, buksan natin muna.
Hindi siya ano, hindi siya yung parang, di ba pag nakikita mo?
Yes, sir. Opo. Ito, sir, pagpunta natin sa likod, ah, one touch tambo lang naman to. 60-40 yung upuan. Yan.
Hmm.
Yan, sir. Sige po. Testingin niyo, sir.
Uy.
Ibababa ko sir yung ano ah, yung ano, paa niyo sir, baka maipit.
Sige. Sige. Sige, sige. Oh.
Ayan sir.
Nakasagad pa yan, sir, ah. Nakasagad yan dyan.
Nakasagad pa yan, pwede pa natin
Sagad pa to dito ha.
I-forward. Kaya nabante namin dito.
Grabe.
Pero yung sagad, y-
Sir, di ba nakabante to dito?
Mm.
5'8 ako, sir, ah. Tingnan niyo yung legroom ko.
Mm.
Ayan sir, di ba ang luwag?
Second row, meron tayong dalawang portable, sir, and we do have a table for 3.5 kilos ang kaya.
Para sa premium lang yun Sir Arlan.
Actually, meron din nun sa GLS.
GLS, okay. Sa GL wala.
Sa
Sa GL,
Pero sir, di- yung sa third row, tingnan natin.
GL wala.
Ayan yung room height. Then, ito yung leg room. Di ba sir?
Mm.
napakalaki, sir.
Ito, ayan.
Grabe.
Ang luwag niyan, ang luwag pa.
Ano wag, pang ano, pang adult din to eh.
Oo, di ba? Hindi siya pambata.
Titignan mo eh.
Sir, yung six, six flat namin na kasama, na nakita niyo malaki kanina, na medyo ma-bulky,
Mm. Ha?
Oo.
tinaray namin siya dyan, kasyang-kasya.
Si Lawrence yun.
Kasyang kasya.
Komportable pa siya.
Ganda nito.
Di ba? Di ba sir? Sabi ko sa inyo, yun yung edge nito kay Avanza. Kasi nga, ito, ito ang pinakamalaking wheelbase. So, roomy, spacing, yan, ganun.
Kung bata nga, sir, kung medyo bata, kasya tatlo eh.
Tatlo.
Oo, kasya.
Totoo. Sobra.
Galing.
Sobrang, ga- ano.
Ganda design.
Move ko na, ano, sir?
Sige, sige.
Ayan. Hindi pa pala, ano, nakasagad pa pala yung kanina.
Okay na. Tapos ito, tignan ko lang.
Ah, sige po.
Ah, yung parang yung tinutupi mo, gano'n.
Yes, sir.
Kaya, kaya sarap ko lang to.
Ito. Sige po.
Todo.
Plan.
Ah, magiging, mag, pag business, sir, or kaya gusto niya i-camping, magiging flat, magiging flatbed yan, sir.
Flat, sir. Yan. Para mas marami yung pwede mong ilagay, sir.
Mm, so actual pala talaga.
Tingnan niyo, sir, gagawin ko.
Yes po. Ayan, sir. Ganyan magiging itsura niyan.
Ano yung lahat ng variant mo, ganyan.
Lahat, sir. Lahat ng variant ganun.
Lahat. Ayan, sir, magiging flatbed yan.
Kasi yung nakita ko sa iba, parang naka ganun yung ano.
Ayan, sir.
Ah, ayan, sir. Mas marami yung pwede mong ilagay. Mas marami yung lahat ng variant ganto.
Oo.
Ganto yung pagtupi ng upuan.
Mm. Ito rin, pero hindi yung parang kala mo.
Saka dito, sir, may additional charging port kayo na pwedeng ilagay yung mga nabibili sa ano.
Apo.
Mm, pwedeng dalawang USB charging port. Para may charger din sa likod. Tapos may additional to kayo sa harap, ay sa second row. Tapos dual AC. Kaya wala kayong problema, sir. Tapos dito may extra pocket kayo.
Spare tire natin, sir, ito.
Extra pocket. Sa ilalim.
Yun yung spare tire, sir.
Tapos para matano niyo yung spare tire, dito sir.
Ito yung tools, lagay ng tools. Yan.
Dito niyo siya lilagay.
Mm. Ito yung ano,
Tama. Ayan, tools niya kasama.
luwag nito.
Luwag, luwag talaga ito, sir.
Yung mga anak ko, gustong gusto yung design nito.
Oo po.
Kasi siyempre, mga ano yun eh.
Futuristic.
Totoo. Tapos naka H-type yung, L- yung ilaw nito, sir.
Ah.
Ito, yan. Sa gabi, pag may ilaw, ayan, buksan natin, yan.
Ayan, sir.
Ay, Yung unang labas niyan, parang ako nawiwirduhan eh.
Yan yung H-type niya.
Hindi, sa totoo lang nung una.
Oo. Oo, totoo naman.
Parang kakaiba.
Oo po.
Pero pag nasanay na pala yung paningin mo,
Saka hindi, mas maganda, mas maluwag. Patay muna natin ang engine habang
oh, yung mga ano ah,
nagde-demo si sir. Dinedemo si sir.
saka dito, pinali pa niya. Saka pampatibay kasi.
Yes sir, totoo.
Pampatibay yung mga lupi eh.
Saka para mas mag, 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 mag <laughs> dagdag angas niya yun sir.
Ang purpose naman sir ng mga ano natin dito is yung aerodynamics.
Yeah.
Number one kasi is stability and sa comfort riding.
Yun, isa pa yun.
Number, number three is yung para tipid tayo sa gas.
Yung aerodynamic sir.
Butas lang natin yung hangin.
Ito ba?
Dumudulas lang yung hangin sir.
Ito ba talagang ganito plain lang?
Opo.
Wala siya nung nakakabit na gano'n.
Ah, accessories to yun sir.
Yung parang gano'n, no?
Ano yun? Add-on na yun sir.
Mudguard.
Add-on na yun.
Ah, add-on yun.
Fe- slim fender yung tawag dun.
Ah, so may abang available.
Parang sa labas na po kayo makakuha.
Pwede.
Ah, sa aftermarket, gano'n.
Pwede tayo mag... Opo.
Teka, may tanong nga pala ako. Ano, kuya.
Sige sir.
Bob, yung, di ba kunyari yung base model?
Apo.
For example lang, yung ba may pwedeng i-upgrade? Kunyari, oh, may baka may infotainment kayo, palag, ilagay nyo.
Actually sir, pwede nyo naman itong
So tapos na tayo sa test drive, yun na. Ah, mag-apply na si sir. Sabi niya, thank you po. Ah, balik na natin. Ang ganda ng ano, ang ganda ng ng ano, tachometer. Ganda. Ng Stargazer. So dito makikita nyo rin kung nasa drive kayo. Ah, then neutral reverse ayan. Nasa reverse tayo. Ayan, okay. So babalik na natin ang sasakyan. Natuwa si sir, ang dami niya nalaman dito kay Stargazer. So kayo mga ka-auto, kung gusto niyo rin alamin yung ganda ng Stargazer natin, pwede kayong magpunta dito sa showroom, pwede kayong mag-inquire, mag-test drive. Yan, oh, di ba? Ang lambot ng manibela. Isang kamay lang yung gamit ko, yung isang kamay nasa camera. So kayang-kaya ko naman siyang i-drive kasi nga sobrang lambot ng manibela. Ayan, no. Ang lamig ng aircon, one pa lang, okay na. Thank you kay Sir Arlan sa pagsama niya sa akin. Brother, thank you.
Ah, thank you. Uwi na ako ah.
Ingat, ingat. Thank you, thank you. So, pag ganon, Chip, paangat. Sige.
Sige, sige. Ayan, so ibabalik na natin yung, ito nga pala, ayan, may release no, Stargazer Red. So ibabalik na natin yung display or yung test drive unit dito. Yan. Shoutout kay Chip na ina-assist tayo. So mga ka-auto, ayun, tapos na tayo sa isang na naman test drive. Kung gusto niyo mag-test drive din, test drive tong Stargazer Premium natin, namin, punta lang kayo dito sa showroom. Tawag lang kayo sa akin. Thank you po. So yun mga ka-auto. Puntahan naman natin si sir, mag-apply daw. Bye. So yun mga ka-auto, nag-apply si client. Ito na yung mga COA ng mga anak niya. Binigay niya sa akin kasi doon natin ipapangalan ng mga sasakyan. So maraming salamat sa pagsama niya sa amin. Mamaya, sasabay daw siya. Kasi yung office ni Mrs. malapit sa bahay nila. So sabay na lang siya sa akin. Bye! So yun mga ka-auto, ah, sasabay sa atin si client, yung nag-test drive kanina, Sir Peter. Ah, yun nga, para sa mga kami napupuntahan. So sabi ko, nag-offer na ako. Sabay na kayo sa akin, sir. Taga Jenice din kasi siya. Dito kami kay Gaspar ngayon. So yun, <laughs> alis na kami. Ayan na si, si client. Sir, dyan na kayo sa harap. Dito na kayo sir sa harap. Upuan ni Mrs. yan eh, pero para sa inyo okay lang.
Ah, ganun. Oh, sige, thank you, thank you.
<laughs> Eh, okay lang sir, no problem.
Ganda na service mo man ah.
Oo nga po sir. <laughs> Natapat lang sir.